<laughs> Manan pe okay. Kapampangan kayo na, sir?
Ay, Kapampangan pala si tita.
Mm-mm.
Eh, nakita ko po kasi yung ano nyo, saktong-sakto, nakita ko po. Kasama ko po si Ate Karen. Baka gusto niyong bigyan ng pampalakas po ng loob. Oh. Ito po siya.
Ngaya pag ah, good afternoon, Karen.
Hello po, good afternoon po.
Hmm.
Kumusta?
Okey lang po.
Kumain na kayo?
Opo.
Sorry.
Pap, pap,
Buksan ko yung ano, bintana. Wait lang.
papa, papacheck ko,
Kumusta? Anong balita?
papacheck ko po ulit yung ngipin niya, tita.
Ah, okay.
Kayo po, kamusta po?
Pagod, puyat, galing trabaho. Kumusta ka?
Okey lang naman po.
Lagi mo akong pinapaiyak. <laughs> Lagi mo akong pinapaiyak.
Hmm.
Ay.
Napakabait mo. Lalo na yung message mo sa nanay mo.
Hmm.
Ay, gano'n po.
Grabe yung ano, yung, yung puso ko. Grabe yung, ah, napapaiyak mo na naman ako.
'Di po, gano'n lang po talaga.
<laughs>
Kasi po siyempre po magulang po, eh, kailangan pong suklian ang paghihirap po dahil hindi naman nga po biro. Kaya kailangan po kung ano po yung best na maibabalik ko po sa kanya para talaga masuklian po lahat ng sakripisyo niya, go lang po. Kasi sabi nga po, hindi naman po habang panahon is kasama po natin yung mga magulang natin. Kaya kailangan po, ge kung ano po yung mas best para sa kanila, yun po ang gagawin. <chuckles>
Napakabuti. Ang buti-buti ng puso mo. Sana one day ganyan din yung maging ano, pananaw ng anak ko. thirteen years old kasi siya. <laughs> Pero hindi man, okay lang basta mabigay namin yung lahat sa kanya.
Basta
Pangipin siya.
Ko, nakapagmerienda na kayo, Karen?
Opo, bale po nag-aantay nakapila po kami ngayon sa may dental po, eh.
Ah, tutulong, tutulong ako sa kahit konti, ma, sana makatulong. Isend ko na lang kay TechRam, ha?
Naku po, kahit kahit naman po sabi ko nga po sa sarili ko, basta po prayer is the best na maitutulong po, yung sa mga salapi salapi po na ibinabahagi niyo sa sa amin po na alam niyo pong kailangan, is talagang sobrang blessing po 'yan.
Mm.
Pero ang sa masasabi ko lang po is prayer po is the best helping the others.
Totoo yan.
Yes po.
Mm, totoo yan, oo.
Hmm.
Si Lord ang ating, si Lord ang ating sandigan.
Bonus na lang po. Yes po.
Mm.
Kaya kung sa inyo, kung para po sa inyo is malait, maliit na halaga, pero sa, sa kagaya ko po na talagang, talagang alam, nararamdaman po namin yung willing niyo po na pag-help ay sobra-sobra pa po sa amin yun. Kaya kayo po na nagsasabi po na konti, eh, talagang gusto ko pong ipabatid sa inyo na sobrang laking help po nun. Kaya, kasi po hindi naman nga po biro yung, ah, hindi naman po biro yung, ah, pagkita ng pera kasi pawis nyo din po yung inilalaan nyo po dyan, sinasakripisyo.
Ah.
Kaya huwag nyo pong isipin na maliit lang po yung natutulong nyo kasi sobrang laki po nun. Kaya ang, ako po, hindi man po ako makaka-help sa inyo, like sa financial, pero alam ko po, kay God na lang po manggagaling yung talagang blessing po na para sa inyo.
Hmm.
Kaya po, thank you so much po.
Salamat. Salamat, salamat.
Thank you po.
Basta laban lang, lagi lang lalaban. Hindi naman laging nasa baba ang gulong, umiikot.
Kaya nga po eh.
Makakaahon din.
Sabi nga po, basta, basta po talaga, sabi nga po, basta may pangarap po.
Mm. Meron tayo meron tayo kanya-kanyang dalang krus sa buhay. Minsan mas mabigat lang yung sa iba, minsan gumagaan, minsan mas magaan.
Ano lang po yan eh, parang pagalingan na lang po ng dala ng problema. Kung magpa, kung makikisabay ka po sa problema, talo ka po kung sasabayan mo po.
Totoo. Tsaka wag mong tatambayan, daanan mo lang.
Kaya po, opo. Yes po.
Mm. Laban lang.
Thank you din po.
Iyon. Oh, sige.
Opo, thank you po. Ingat po kayo.
Ah, sige. Opo.
Grabe naman. Oh. Thank you po sa love and support, tita.
Opo.
Kabalentaya.
<clears throat> Simula nung mag-umpisa ka, sabi nga ng anak ko, "Why when you're watching TechRam, you're not skipping ads all the time? That's not fair."
Hmm.
Sabi niya gano'n.
Grabe naman.
No, anak, let, let's support him in his in this small way, sabi kong gano'n.
Hmm. Naiyak. <laughs> Parang may, parang maiyak din ako kay tita.
Nagising, nagigis, nag, nag, nagising ako ngayon, umiiyak ako kasi may bago ka na naman tutulungan. Tsaka, hindi ko alam, emotional lang siguro ako kasi pagod na pagod ako.
Hmm.
Tapos meron na namang uling arangkada bukas, pagod na naman.
Hmm.
Sabagay, katawan lang naman to, marirecharge uli.
Tama. Ang
Mm. <chuckles> Wala pa kasing tulog, tapos pagod na pagod. Saan ba ako galing ngayon? Um, galing ako ng Scotland. Bukas pupunta naman ako ng Amsterdam.
pa, nagano yung luha ko sa'yo, ate. Mga parang Alam mo yung parang kapatid mo lang sila, yung kinakausap mo na sumusuporta sa'yo.
<laughs> Ay, hindi, ano, TechRam, kasi galing din ako sa baba. Alam mo yung minsan inaapi ka ng mga kamag-anak mo.
Hmm.
Yung parang sabi nila na diyan ka na lang, hanggang diyan lang yung buhay niyo.
Hmm.
Pero umiikot lang naman yung gulong.
Hmm.
Diba? Tsaka sila, yung pera nila, parang hindi naman madadala yung pera sa kamatayan eh.
Oo.
Hubad tayong dumating dito sa mundo, hubad din tayong babalik sa lupa.
Oo.
Kaya kung hanggat maaari, kung meron tayong pwedeng i-share, share tayo.
<clears throat> Hmm.
Diba?
Hmm.
Tsaka si Karen, tuloy mo lang yung pangarap mo. Ako rin minsan na nung simula ng ten years old, ayan, binigay ni Lord, binigay ni Lord yung pangarap ko.
Hmm.
Pangarap ko maging flight attendant simula nung ten years old ako. Ayan, biniyaya naman ni Lord sa akin yung pagiging flight attendant.
Hmm.
eighteen years na ako sa Emirates.
Congrats po.
Wow!
<laughs> Congrats po.
Mm, mm, thank you. God is good.
Yes po.
God is so generous.
Yes po.
Hmm.
Basta alam ni heart yung desire ng heart mo, ibibigay niya.
Yes po.
Tama.
Sabi nga po ni God is, kapag will po niya para sa'yo, para sa'yo wala pong makakaagaw kahit sino po.
I, the Lord will make it happen.
Hmm.
Baka busy kayo dyan. I, ah, TechRam.
Hindi po. Ma me ma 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 may mga tanong ako pero naano po ako, eh, para akong na-overwhelm sa kausap ko. Yung ramdam mo yun?
Mas
Ah.
Yung ano niya?
sobrang sabi ko siguro, sa, bago ako tumawag sa iyo, TechRam, nagdasal ako, Lord, ito na yung tamang time. Sabi ko gano'n, siguro sasagutin niyo na.
Hmm.
Ang Emirates kasi ay nagbigay ng twenty-two weeks bonus sa amin. Sabi ko, Lord, sobra-sobra itong binigay niyo sa blessing ngayon. Sabi ko, kanino ko dapat i-share?
Kinikilabutan ako, oh.
Sabi ko gano'n. Kinakausap ko siya. Pag sinagot ni TechRam, sabi ko, sabi ko, magbibigay ako ng generous para kay Karen.
Mm.
Sabi ko, si Karen.
Thank you po.
Grabe.
Mm-mm. Hindi man ganun kalaki, Karen, sana siguro pag naipon lahat ng mga nag-pledge para sa'yo, siguro naman, siguro malaki-laki na.
Mm.
Tsaka mas mag- magkakaroon na kayo ng comfortable na bahay na ma- matutuluyan.
Sabi
Oo.
You deserve it. Deserve mo yung ina yon.
Thank you po. Thank you po.
Mm.
Um,
You're welcome.
may, parang ano eh, alam mo yung, yung,
Ano po talaga eh, ramdam po talaga, ramdam po talaga kay ma'am na hindi, ah, tumatanaw po siya sa i-, sa kapwa niya kung ano po yung sitwasyon na nira, dinanas po niya.
mm,
Kaya parang siguro po yung dream po ni ma'am is nangarap po siya na kapag uma-, siya po yung umangat is babalikan niya po yung kapwa niya na kahit hindi po niya kadugo is tutulong po siya sa abot ng makakaya niya.
mm,
Kasi naranasan po niya yung hirap kung paano, kung gaano kahirap kitain ng pera na dapat pahalagahan kahit sentimo.
<clears throat>
Kaya talagang siguro po, ginaide po siya ni Lord na magtagumpay din po siya, na makamit po yung pangarap niya is para maging instrumento din po siya sa ibang tao.
mm,
Kaya sobrang blessed niyo po kasi kita ko po sa mga mata niyo na willing, willing po kayo na walang halong pamimeke, na tumu- yes po, galing po talaga sa puso.
mm. Galing sa puso. Mm,
Kasi sabi nga po, kapag talaga will ni God, ibibigay po sa'yo. Kagaya niyo nga po, yung pangarap niyo po, tingnan niyo po ilang years na po.
mm,
Kaya sana po ako rin po, one day maging pulis po kasi yan po yung pangarap ko talaga. <laughs>
mm,
Lagi, lagi ka lang magma-manifest.
Yes po.
Pag alam ni, pag alam ni Lord na yung heart mo, yung desire niya is pure, ibibigay niya sa'yo.
Yes po.
mm,
Mm-mm. Tapos pag alam, um, pag kunyari narating mo na yung pangarap mo, i-bless mo rin yung iba.
Yes po.
mm,
Tapos mag-ano ka, pay it forward, and God will bless you ten thousand folds.
Opo.
mm,
Hindi ako, hindi ako naghahangad na maging mayaman na mayaman. Bigyan lang kami ng good health ng buong pamilya.
mm.
Sapat na.
Yes po.
Sapat na yon. Mm-mm.
Ang dami kong gustong itanong pero sa ibang araw, pagka nandun tayo sa bahay.
Opo,
Parang ang dami kong matututunan sa kanya.
Opo. Kasi siya, ano po eh, gaya niyo nga po, yung share po niya na eighteen years na po kayong flight attendants.
No?
Mm.
Sobrang blessed na po kasi para sa inyo po na kagaya niyo po na nangarap lang po at ngayon binigay na po ni God. Kaya sa mga oras na po na to, naniniwala po ako na ibibigay din po sa akin ni Lord yung will ko po talaga na maging pulis kasi sa pag tinatanong nga po nung iba kung bakit gusto ko pong maging pulis kahit sabi, kahit po sabi ng iba na mga pulis patola, ganyan, na may mas marami po yung hindi guma-, tumutupad sa sinumpaan. Pero ba, minsan po kapag po may nadadaanan akong naka-uniforme, sabi, sinasabi ko po sa sarili ko na isang araw susuotin din kita at maglilingkod ako na alam kong walang halong pam-, pang-, Pandaraya or yung talagang hindi madumi. Gusto ko magserbisyo din po sa kapwa ko na alam kong kailangan din po ng tulong at patutunayan ko po na hindi lahat ng pulis is masama.
Mm.
Kasi karan- karamihan po ngayon maraming na natatakot na po sa magsumbong sa ganito, sa pulis kasi nga po, di ba po, maraming involved. Pero yun po, sinasabi ko po sa sarili ko na isang araw, ako naman at ako po yung mag, ah, magbibigay instrumento sa kanila na hindi nila kailangan husgahan lahat ng pos- pulis kasi kahit sabihin po natin sa isang daang pulis na kahit po ninety-nine percent ang masasama, may isa pa rin na magbibigay liwanag para matauhan ang bawat isa po na gawin yung tama.
Mm. Ano lang po, sobra ko pong maramdaman sa inyo yung ano, yung pong love na, na nanggagaling kay God.
Yung kakarampot na itulong na maitutulong ko, hindi ko mahihigitan sa
Si ate.
Hindi po.
ginagawa mo, TechRam. Yung, yung ginagawa mo, TechRam, walang ibang klase.
Hindi. Mm.
Ibang klase yung pasensya mo, ibang klase yung dedication mo, ibang klase yung hard work mo every day.
Mm. Mm. Yeah.
Sabi ko, how does he do this? Sabi ko, Lord, let me, sabi ko, kahit kakarampot lang sana, turuan, tulungan mo ko paano maging TechRam din. Sabi ko ganun.
Parang may, gusto kong maiyak. Hindi. Parang ano, parang pagka gano'n, nasarap pakinggan, ah, pakinggan pala, no?
Iba yung, i- iba yung kindness mo, iba yung inspiration mo sa ibang tao.
Yeah.
Na, yung, yung puso mo, punong-puno ng pagmamahal sa kapwa mo. Ibang klase.
Um, then,
Ibang klase yung pagmamahal mo.
mm,
Sana lalo ka pang i-bless ni God ng good health para lalong mas marami kang matulungan.
mm, parang maiyak.
<chuckles> Ano po talaga.
And, ah, <clears throat>
Alam mo, Karen, sa ilang episodes na pinapanood kita, sabi ko ganun, maganda tong batang to. Ka- Kailangan lang medyo ma-makeover.
mm.
Pero maganda siya. Oo.
Ang, ang goal ko, tita, ate pala, ang goal ko yung, yun nga, unahin ko yung ano niya, tapos patabain ko siya, tapos uh, tatabunan ko nga ako ng gatas talaga to, ano lang.
<laughs> Tsaka ano, at saka konting self-confidence lang, Karen.
Tapos gagawin ko siya nga. Mm.
Nakikita ko kasi sa'yo parang medyo mahiyain ka pa, parang aloof ka, ganun.
Mm.
Kailangan konting self-confidence, self-confidence.
Pero huwag kang mag-alala, ate. Gagawin ko lahat para ano.
Ibang klase yung pinagdaanan ng mag-inang yan. Diyos ko.
Pagka po, ano, pagka napanood nyo na yung pag-amin ni Lolo, baka madurog po, baka hindi nyo kayanin.
Ibang klase.
Kasi, um, growing up, ah, mentally tortured din kami sa tatay ko. Pero kasama pa rin namin sila, siya sa bahay.
Hmm. Oo.
Um, pero yung experience nilang mag-ina, iba naman sa naging experience namin.
Hmm.
Pero natututunan ko rin nga sa'yo na honor your father and mother, di ba? So kahit na ganun pa rin yung ginagawa, ginawa niya, ginagawa niya sa amin kahit na malayo ako, <clears throat> hindi pa rin fully forgiveness yung nabibigay ko sa tatay ko.
Oo. Ah.
Kasi hindi siya nagbabago. Pero siguro one day, pakikinggan naman ni Lord yung mga prayers namin na makapagbago siya. Ha?
Ah.
Mm-mm.
Hmm.
Yun.
May ano din po talaga. Kanya-kanya po talaga ng pagsubok ang bawat isa.
Mm-mm.
Hindi po
Hmm.
Mm-mm. May kanya-kanya tayong pasan na krus.
masasabi.
Min, yung iba, iba, iba-ibang klaseng weight lang.
Opo. Opo.
Hmm. Kaya pala ganun din, parang kabigat yung ano niya.
Yun. Mm-mm.
Um, thank you po sa ano, sa love and support.
Salamat din, TechRam, for inspiring people like me. Salamat sobra, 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 sobra.
Hmm. Sobra ko pong ano, um, di ko alam, hindi ko ma-explain eh. Tapos nalaman ko yung ano din niya.
Parang may ano din po. May experience din po.
May, uh, pero ano po, ano lang, pero ramdam at ramdam ko yung kabutihan po ng puso niyo eh. Kaya binibless naman ho kayo ni God. Ganun na lang.
Karen, yung tapang mo, ang tapang mong bata. Karen.
Siguro po kaya po ako naging matapang na ganito dahil po kay nanay. And yun nga po, sabi ko nga po na gusto nga po nilang uh, ilayo po kami ni nanay, pero um, ano po eh, kay God ko na po talaga sinusurrender ang lahat kung ano po eh.
Pero Karen, kung ano yung makakapag, uh, pa, magkakaroon ng peace ikaw, tsaka yung mental health mo din, dun ka dapat.
Mm. Mm.
Dun ka sa ano, magiging at peace ang puso at isip mo.
Opo.
Protect your mental health din, syempre.
Uh, sabi ko kasi, sa nalaman ko at gusto mo na lumayo dito, doon na kayo sa Promised Land. Eh kaso, si nanay, parang, kasi may sakit sa puso, parang ayaw din po niyang malayo sa kay Lolo. Parang ayaw po niyang pagsisihan na may mangyari kay Lolo na wala sila. Eh, hindi ko kayang ako po yung masisi sa ganung ano. Pero na kay Ate Karen pa rin po.
Hindi naman, hindi naman, hin- hindi naman isang araw lang ang pagdesisyon.
Mm.
Hmm.
Pag-isipan niyong mabuti. Pero I'll suggest na protect your mental health. Kung hindi ka naman at peace dun sa lugar na ginagalawan mo, might as well layo na lang, di ba?
Hmm.
Ano po, yung sa part po na yan, sabi ko nga po, ito po, ah, thanks kay God na po kasi ito nga po, pag, pag-graduate na din po ako this coming of July. And nasa plan ko naman po na, yun, sa, sa alam ko po sa sariling, gusto ko po kasi talaga naninindigan po ako sa sarili ko na gusto ko sa sariling sikap at mm, sa, ah, sakripisyo ko po manggagaling yung ah, ipapanggastos ko po once na talagang lumayo, ah, lumayo po kami ni nanay kasi gusto ko sa akin po talaga na kahit papano, ah, masasabi ko po sa sarili ko na nakaya ko po. Kasi ayoko naman nga po na habang panahon is aasa po ako sa ibang tao para lang po talaga. Ah, sobrang appreciated ko naman po yung mga comments na alam ko pong hindi naman nga po biro ang ah, magkaroon ng ano po, yes po.
Pinagdadaanan niyo.
Pero yun po, sobrang thankful, ah, hindi man po ako mag, ah, makapagsabi sa lahat ng mga nagko-comment pero sobrang appreciated ko po. Pero ah, talagang naninindigan po kasi ako sa sarili ko na ah, nasa plan ko naman po na lalayo po kami once na nakaipon na po ako after graduation kasi yun po talaga ang gusto ko kasi hindi naman nga po habang panahon is buhay din po yung papa ng nanay ko. And syempre po kahit sa ah, kahit po sabihin niya, halimbawa po kayo po, baka po pagalitan niyo nga po ako na sinasabi ko nga po kay Kuya TechRam na ah, ayun na po eh, ah, nangyari na po, eto na po ako, eto na po ako sa mundo. And sinasabi ko na lang po kay God na ano po niya, habang wala po ako, hindi po ako kasama ng nanay ko, is always protect my mother. Kasi alam ko po na ako po yung binigay kay, ga, kay nanay ko para protektahan siya. Pero syempre nga po, hindi nga po all the time is kasama po ako ng mother ko. Hindi, ah, to be honest po, medyo negatibo po yung naisip ko pagka hindi ko po siya kasama. Pero ang ginagawa ko na lang po talaga is ah, sinasabihan ko po si nanay na pumunta po dito sa alam kong mapagkakatiwalaan kahit para at least po eh, ah, mm, ano po, medyo makaka, ah, makaka-concentrate po ako sa gagawin ko kasi sabi ko nga, bawat hakbang ng mga paa ko po is para talaga sa nanay ko kasi gusto ko pong mabigay yung best para sa kanya kasi hindi naman nga po biro lahat ng pinagdaanan niya.
Hmm.
Gusto ko pong magkaroon siya ng liwanag.
Diba? Okay, sige, ingat.
Magandang tanghali po ulit.
Magandang tanghali.
Doktora! Doktora Shear!
Ay, ang dami nila, oh.
Namiss po namin kayo. Yan, dito po tayo ulit sa thirty-two. Hindi po siya thirty, thirty-five to thirty-two. <laughs> Sa doktora, sabi nila napakaganda ni doktora sa vlog.
Ang ganda.
<laughs> Sina ay, tsaka daw po yung nanay. Sorry, sorry. So paano, kayo na pong bahala dyan, doktora. Basta doktora, ang pakiusap ko, kasi ang graduation po niya July.
Oo.
Gusto ko po siya po yung pinakamagandang, tatalunin po yung ganda niyo.
<laughs> Grabe siya!
<laughs> Sige, Doktora Sir, ah, dito muna kami.
Sige po, iano, iano ko na siya kung ano yung mabubunot niya.
Thank, aba, thank you po.
Sige po.
Tsaka na ho natin papakita yung ano kaTechRam. Tsaka ko na ho papakita sa inyo yung ano, yung total package na, na ano natin kay Ate Karen natin. Basta wag ko yung mag-alala. Uh, gagawin ho natin yung best natin para maging Cinderella si ate. Tawa si ate. Pero pakita nga yung souvenir, yung nawala yung ngipin. Sarap. Ayan. Mm. Nakakatawa lang kay ate ngayon, ano na eh, kahit wala yung ngipin niya, hindi na siya nahiya, di ba? So ayun, kaTechRam, uwi, uwi na ho muna kami, ha? Thank you. Kay Tita Tintin. Masyado akong ano na parang na-charge ako ni Tita Tintin at saka ni ano talaga, ni Tita Charito. Thank you sa love and support sa lahat po ng mga kaTechRam po natin. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta, ha. Sabi nga kayo po yung aming uh, uh, kalakasan. Kumbaga mas nagiging special po yung ano, yung ating pagpapaabot ng ating pagmamahal dahil po sa inyo. Ganun din sa mga uh, nagsasabi na ano, skip ads. Maraming maraming salamat po. Ha? Love you po, Mama Chup Chup. Mwah. Engineer, pwede yung pumanek. Hmm. Thank you. Tignan natin gaano kung, sa, kung nasa taas ka, kung kaya ba. Oh. Yun. Grabe naman yan. Yo. Ano kaya magandang pintura dito, eh, no? Wow, ang ganda.
And uh, wala na akong masabi sa engineer natin. Oh, ate, pakita mo muna, ma- Kuya August. Isa kang alamat. Kuya Renan, thank you ah. Napakabuti mong bata talaga. Isa kang mabuting nilalang. Oh, yan, kaTechRam. Yung double, ano tawag mo dito, Kuya?
Double walling ko.
Double walling.
Ay, pwede ko na.
Ito yung ginawang plano kaTechRam para mas matibay po siya. Thank you po ah. Thank you. Nay! Ang ganda na pala! Oh.
Ano, yung siyempre may itlog, may ulam. Nahiya ko na sabihin.
Mm.
Bigay mo sa nanay.
Oh.
Ay, bibigyan niya sa nanay niya.
Kapresko dito, kaTechRam. Oh. Tignan nyo kahit na ano ganito siya, mapresko. Pagkapaluma na yung hangin eh, no kuya?
Oo, malamig.
Mm. Ganyan, ganyan no naman kataas yan, kaTechRam. Six feet ang taas po niyan.
Maliit na lang si nanay.
Oo. Okay, sige. Surprise natin sila dito. Pero ako talagang wala akong masabi dyan sa tao na yan. Kay engineer natin, kay Kuya, kay Kuya Ryan. Baba ka na, Pogi. Baka mahulog ka ba? Papakita ko sa inyo gaano siya ka, ano.
Nahiya ka pa eh.
Oh, natuwa ako yung una. Sabi niya, itlog. Uh, itlog daw. Mm-hmm. Ang ganda. Parang, parang gusto kong pinturahang puti.
Yo, mas maganda po, puti.
Puti, no?
Oo.
Dirty white.
Dirty white. Maganda nga yan.
Uh, parang gusto ko simulan yung pintura bukas eh.
<laughs> Yun, sa loob, pwede na yung isa.
Uh,
Abot mo ngayon. Makakawit na ako kagaga, kalalaga.
uh.
Grinderin ko.
Ah, grinder para mas mabilis.
Mabilis eh. Tagal paglagari.
Mas maluwag to, no, kuya? O same, so parehas lang ng sukat. Ah, parehas lang pala ng sukat. So, maganda rito, mabila ng... Sige, tsaka na yung mga plano dyan.
Isa sa challenge pala kay nanay yung taas ng hagdan eh, no? Kuya Ryan, paano ang gagawin mo dito na anong klaseng hagdan para hindi, hindi naman pwede tayong magpalagay ng elevator dito?
Hindi po, hindi.
Escalator.
Idadrop po natin ang bababa natin ng konti dito yung pinaka-terrace niya, tapos doon yung hagdan. Para medyo mahaba yung landing niya.
Ah. So, ibig sabihin,
Magkakaroon siya ng step doon siguro, mga walong step gano'n.
hmm, okay, sige, tsaka na lang.
Tapos ito, nakababa dito ng bagya.
Bali yung terrace po niya, magkakaroon ng, ah, talagang malupit itong tao na to.
Magiging isang step yung terrace doon, nakababa.
Sige, ma- makita na lang naman natin pagka nagawa na.
Sa makalawa, magagawa na yan. Kasi tatayo namin yung dalawang poste mamaya eh.
Mm. Opo. Thank you, kuya. Ganito kasi talaga siya kataas, kaya gagawa nun ng, ng paraan ni Kuya Ryan para hindi mahirapan si nanay. Oh. Hindi naman pwede ito yung hagdan ni nanay. <laughs> Ay. Ayan po. Six feet po yung pinaka ano po nito. Six feet. Okay na. Okay, okay na kaTechRam. Mga ano na lang. Ano po ngayon eh, Martes. So meron pa tayong ano, uh, apat na araw para makumpleto po lahat ito. Kasi yung tubig ko talaga pag binaha to hanggang dito eh. Mm, kaya po na madaling masira po siya. Yan po, linulubog po siya ng ano, tubig.